After 15 days sa atong surgery, wala ako nag-filter kay para maklaro ang atong samad nga wala ko nag-filter karon. Mao ni ang update after 15 days. Tapos kanina cream na akong gigamit. Kani ang gireseta sa doktor. Gamay kay siya, 15 gram lang siya. Tapos ang napansin nako sa akong buhok karon kay grabe. Grabe ang baby hair, as in. Daghan kay siya na nga tubo. Tapos ang akong buhok siguro naglagas siya. Butang na nato siguro 100 every day. Tapos karon mga ano na lang siguro, 50 na lang every day. Tapos karon kay grabe oh, nakita ninyo ang mga baby hair. Oh, kani siya tanan baby hair ni siya, grabe. Grabe ang ihang pagtubo after na to maoperahan. Ang ako adeng thyroid gitanggal jud siya tanan. So wala na tay mahikap diri ana katong mura bitaw butterfly kay gitanggal siya. Ang tawag ato kay ano, mao ba to ang tawag og thyroid, katong murag butterfly diri ah. So gitanggal to siya tanan nya mao tong na ako'y gina-take na tambal nya para maoy mag dala sa maoy mag-control sa hormone, tapos para magtubo pud siya, matubo ra man daw nig balik katong ako ang thyroid, mobalik ra to siya, dili ta mapalaka kay mobalik ra to siya. Maong gitanggal tanan akong thyroid para katong cancer dili na siya mobalik og wala na siya makapitan. Grabe ang akong hair panubo. Mao jud na akong napansin oh. Grabe kadaghan. Thankful ta kaayo kay God na kanunay siya nag-uban sa atoa. Kanunay ta niyang gipanalanginan. Karon kay akong buhok kay wala na kay nagalagas, kanang dili na kaayo daghan sa salok naglatak-latak kay karon nagano na siya, nagatubo. Grabe kayo ang baby hair, daghan kaayo. Oh. Natay uban, uban ni na puti. Uban man siguro to.
Grabe kadaghan na baby hair. Napatay kaspa. Karon lang ko nahuman og ligo. Nag-blower ko pero ang kaspa kumakapit pa rin. Balakubak. Bisag unsaon nato ligo, pabilin gyapon. Bisag unsaon ako og tarog banlaw. Nagyapon ang kaspa ug mo pilit. Pero pasagdaan nato ng kaspa kay normal na diri kay winter na. Grabe kay sa personal as in. Daghan kayo ang baby hair. Grabe ang pagpanubo sa akong buhok. Thank you, Lord. Wala na tay cancer. Wala na tong bukol sa liog, wala na tong cancer, wala na. Ang ato na lang pabuton, atong hulaton maayo na ni siya. Kanitong samad na dili pa man kani siya ayo kay ano pa baya 15 days. Hilaw pa ni sa ilalom. Mas dugay gani ni naayo oh. Kani sa akong kamot mas dugay sa ni ayo. Gibutangan na lang pud nako kay ano na ba na siya mag 3 months. Gibutangan na lang pud nako ani kaning para sa akong liog gamay. Tapos medyo nagwala iyang keloid, di ba keloid kito kaysa sa una burot. Karon kay medyo ni okay okay siya, nadala-dala pa siya sa ano sa cream pero gamay ra akong ginabutang kay unahon na to ang ato ang liog kay mao ni ang importante baya, hilaw pa baya pud ni. Nya klaro kayo ang latong liog na naay kanang piklat, so kinagmay lang atong butang ibutang sa kamot atong liog atong unahon. Wala na update na to after 15 days. Bye, thank you for watching.